Okay. Hello, my dear. Hello, hello. Ayan, katatapos na natin gumawa ng card of the day. Ayan. So, I hope nagugustuhan niyo yung ating card of the day, my dear. Ayan. So, my dear Aries, second half of November, November 16 hanggang sa katapusan, general reading. Okay? Sa mga gusto pong magpa-private reading, siguro ilalagay ko na lang sa unahan ng video na ito, no, para hindi na nakaka-interrupt sa mga reading natin, okay? I'm back. This is it. Ako na talaga to. <laughs> Char. Parang ang tagal kong nawala. Alam mo, meron akong nakausap. I-share ko ba to? Meron akong nakausap talagang ginulo niya talaga ang buhay ko. <laughs> Hinayaan ko naman siyang guluhin yung buhay ko. Okay. So anyway, my dear, hello, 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 hello. Sabi niya, ay, bakit lagi ka naman nag-a-upload? Yun nga ang problema dun eh. Continuous lang yung buhay ko, pero parang pakiramdam ko, hindi ako ako. Parang ganun. Ay, ang hirap ipaliwanag. Okay. Anyway, my dear Aries, ingat kayo sa mga kinakausap niyong tao. Diyos mio, Marimar. Talaga naman. Oo. Okay, so let's go tayo, dear. Balik tayo dun sa 8 cards. Okay, balik tayo dun sa 8 cards. Actually, siya din na nag-ano nung ano eh, nung diamond spread eh. Okay. Okay, let's go na tayo. 8 cards mo, my dear. Let's go tayo. Once again, reading mo ito para sa yung second half of November. Ayan, welcome po sa mga bago lang sa ating channel. Okay. Yon. Let's go. My dear, we have here, first card natin is the Six of Pentacles. Okay. Ano ko po ako sa card na to is more on love at saka care, giving at saka sharing, okay? There's a tendency, my dear, na baka meron mga tao na sa family mo, sa friends mo, maybe your partner also, is nangangailangan ng help, okay? Or parang nangangailangan, hindi naman siguro financial, okay? For some of you, siguro financial, pero baka emotional din, di ba? Baka emotional din, okay? Pero I can feel, my dear, na meron mga tao na kailangan ka nila, okay? They need you sa mga oras na ito, okay? Let me see, my dear. Dagdagan natin. We have here the Page of Cups. Ayan o, posible ang emotion, okay? More on emotion. I think more on advice, okay? So, there's a tendency, my dear, na meron mga tao na lalapit sa'yo para manghingi ng advice, ganyan. And Ang nakukuha ko na energy dito is protect your energy. Parang ganun, protect kasi baka maging very attached ka doon sa problema, okay? Or parang ma-carried away ka doon sa problema na yon, my dear. Okay? Basta protect your emotion, protect mo yung energy mo. We have here the Six of Cups. Ayan, baka meron mga issue. Kakilala mo to. Okay, kakilala mo to, my dear. You know this person. Sabi ko nga, baka nasa pamilya mo lang to or kaya this is your partner, di ba? Kasi yung iba, karamihan na nanonood sa channel ko is more on, ano eh, may mga relasyon eh, di ba? Pero pwede itong family, friends, and relationship. Pwede, my dear. Kakilala mo to, matagal mo itong kakilala. Nakukuha ko parang family problem, okay? Family problem, okay? Baka there's a tendency kasi may house doon sa likod. Baka mayroon mga family problem or issue sa loob ng tahanan, my dear, okay? Yun ang nakukuha ko dyan. Let me see. We have here the Eight of Wands. Okay, problem. Unexpected problem din, my dear Aries, okay? Once again, my dear, hindi natin inaano to ha, hindi natin hinihingi sa universe na mangyari. We are just asking guidance, okay? Nanghingi lang tayo ng guidance and sinasabi ng card natin na there's a tendency na meron mga problem over here na darating sa loob ng pamilya. Somebody will ask help sa'yo, posibleng kapamilya, kasi more on bahay. Maliban na lang kung yung mga kaibigan mo ay nakakasama mo talaga sa bahay, di ba? Kasi yun ang nakukuha ko talaga, more on parang house problem, okay? House problem, family problem, okay, my dear Aries, okay? Tingnan natin. Basta sabi ko sa'yo, sa paglabas ng page over here, protect mo lang, my dear, yung emotion mo. Okay, protektahan mo lang talaga yung emotion mo na parang hindi ka masyadong maging, hindi ka mag-anxiety, okay? Hindi ka mag-anxiety, hindi ka, alam mo yon, hindi ka talaga masyadong maapektuhan. Pwede ba yun? Okay, ayan o. The Ten of Cups, the Chariot, okay? So, ayan na, my dear, kino-confirm na ng card na to na more on family nga talaga ito. Okay? Parang help. Alam mo, napaka-importante, my dear. Sabihin na lang natin ganito ha, napaka-importante, my dear, sa mga araw na ito na pagtulungan talaga yung mga problema para hindi talaga siya maging mabigat. Okay? Pag-usapan, tapos gawin yung mga part ng bawat isa. Okay? Kasi this is a family problem, my dear, na posible mong kaharapin or kaharapin ng buong pamilya or ng relationship, my dear. Okay? Pwede din, my dear, baka merong mga magsasabi na nabuntis ako, okay? Although, hindi naman talaga problem ang baby, okay? Hindi talaga problem, my dear, ang baby. Ang problem kasi, my dear, is kung hindi ka lang talaga prepared. Never naging problem ang baby. Actually, baby is a blessing, okay?
Ang nagiging problema doon is yung hindi ka prepared, hindi ka handa, yung ang dami-dami mong pangarap, yung ang dami-dami mong responsibility and obligation, tapos bigla sasabihin sa'yo na buntis ako or nabuntis ako, yung ganun. Kasi once kasi na nabuntis ka, my dear, obligasyon na yun, di ba? Tapos may mga pangarap ka or meron ka mga bagay na ginagawa mo na hindi mo na talaga siya magagawa kasi pa-priority mo na yung baby. So, hindi siya talaga problem yung baby. So, there's a tendency, my dear, na baka meron mga, ayan, baby, ayan, kasi may baby ako nakikita over here. So, baka meron magsabi na, ayan, nabuntis ako. Hindi naman as in like totally na ikaw. Pwedeng ikaw, pwede namang kapamilya mo ang nabuntis, ganon, okay? And lalo na kung sasabihin, di ba, na, ay, nabuntis ako, tapos ayaw na ayaw mo mabuntis yan sa yung tao na yan, okay? Ayaw na ayaw mo talaga mabuntis yung tao na yan. For example, anak mo, di ba? Hindi naman natin minamanifest, okay? So, you need to be very, very professional, my dear, sa mga ganitong bagay. Hindi yung ikaw pa yung unang of course, nakakainis nga naman kung ganun yung mangyayari, di ba? Pero, I want you to balance your emotion, okay? Doon pa rin tayo sa tama. Gawin natin kung ano yung tama, my dear. Pero I can feel na problem, posibleng problem talaga ito na may kinalaman sa tahanan. Possible na big problem is may kinalaman talaga sa baby or may kinalaman sa bata. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Posibleng meron mabubuntis or mabubuntis ka or mabubuntis, mayroon mabubuntis or mabubuntis ka, or posibleng magkaroon ng problema sa bata. Ganon, okay? Baka meron mga problem. And sabi ko nga kanina, it is always nice, my dear, na pag-usapan yung mga bagay-bagay, okay? Pag-usapan, pagtulungan yan sa loob ng pamilya. Huwag pairalin ang init ng ulo at bugso ng damdamin, okay? So let me see, my dear, last two cards na lang tayo. Sira ulo talaga yung kausap ko na yon, okay? We have here the Eight of Swords, my dear. Okay. Ayan na yung problem natin. Pero ang nakukuha ko, this is more on overthink. More on overthink siya, my dear. More on overthink, overthink. Okay, yun ang nakukuha ko dito. There's a tendency na baka mag-overthink ka na mag-overthink, my dear, about a certain problem. Ngayong second half of November. Okay, this is also energy ng trap card. So, posible din na maramdaman mo na wala na, this is it. The end of the world na ito, okay? So, wag ganon. <laughs> Although, minsan mabibigat talaga, minsan na talaga ng mga problema na parang gusto mo na talagang sukuan talaga, my dear Aries. Pero, wag ganon, di ba? Laban lang tayo and wala namang problema na ibibigay sa atin na hindi natin kaya. Okay? I do believe. Ako, naniniwala ako, my dear, na syempre tao lang tayo, nakikarried away talaga tayo ng mga problema or ng mga pangyayari sa buhay natin. Pero, I do believe, my dear Aries, na walang problema na ibibigay sa'yo na hindi mo kaya, okay? Tingnan natin.
Last card tayo, dear. Last card. Ayan. We have here the Seven of Cups. Okay. I think for some of you, parang alam na ninyo, my dear, na mangyayari to. Bottom deck of the card is the Five of Wands. Ayan, pwede nga magkaroon ng tension, darling eh. Diba? Pwede magkaroon ng tension or pwede magkaroon ng away. Kasi ang Five of Wands bilang hidden message is, ano yan, hindi siya maganda. So, posible magkaroon ng mga away, hindi pagkakaunawaan. Okay, my dear, mag-usap na lang ng maayos. Kayang pag-usapan yan. Okay, this is more on family problem, my dear, ang nakukuha ko dito. Problema sa loob ng tahanan. Ayan. And for some of you, alam mo na to. Alam mo, parang may kutob ka na, my dear, na mangyayari to. Okay? Yun nga, may baby tayong nakukuha over here. Okay, so yung option doon is, pwedeng may announcement na may buntis, or may nakabuntis, or buntis ka, or problema sa anak. Pwede, my dear, magkaroon ng problema sa anak. And may mga lalapit sa'yo, my dear, na tao, manghihingi ng pwedeng tulong pinansyal or pwedeng emotional advice, okay? So, pag nanghingi ng emotional advice sa'yo, my dear, hindi pwede na ikaw yung galit. <laughs> Ikaw yung una pang galit, di ba, my dear? Minsan di natin maiwasan yan. Pero, di ba, we need to be, alam mo yan, we need to be composed. Kailangan maging composed tayo, my dear, pag nagbibigay talaga tayo ng advice. Okay, so, my dear Aries, yan po yung nakita natin para sa iyong second half of November. This is from November 16 hanggang sa katapusan. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Paki-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron po tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming, maraming, maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.